Heto nga ang iisang play lamang na ginamit ng Dallas para nga talunin ang Timberwolves sa kanilang games one and two. Well, bago yan ay dapat mo nang malaman ninyo mga idol na alam nyo ang team ng Dallas Mavericks is a pick and roll heavy team. Meaning mga idol, ang kanilang ang opensa ay halos centered around pick and roll neto ni Luka pati na rin ni Kyrie Irving. At ginawa nga nila yan buong regular season at pagdating din dito sa playoffs ay ganun din ang kanilang ang ginagawa. At this time sa Minnesota Timberwolves ay ito nga ang nagpapahirap sa kanila para nga pigilan ito ang opensa ng Minnesota Timberwolves. And well, sa game one nga, ang depensa ng Minnesota Timberwolves sa pick and roll nila Luka pati na rin ni Kyrie Irving ng Dallas Mavericks ay ang drop coverage. At talaga namang makikita nga natin dito sa tatlong example na ito ng Minnesota Timberwolves ay nakadrop sa pick and rolls neto nga nila Luka Doncic. Kaya naman, itong si Luka pati na rin si Kyrie Irving ang talaga namang kumitil sa kanila in game number one. Kaya naman pagdating nga natin sa game number two ay merong adjustment na ginawa defensively ang Minnesota Timberwolves kung paano nga nila didepensahan ang pick and roll neto nga nila Luka nila Kyrie Irving ng Dallas. And well, dito nga sa double drag pick and roll action netong team ng Dallas Mavericks ay makikita nga natin dito na si Karl Anthony Towns, ang Minnesota Timberwolves defense ay hindi na nga nakadrop coverage dito nga sa pick and roll action na ito, kung saan talagang sinalubong na nga nila itong si Luka Doncic para nga pigilan siya. And well, may counter agad dyan ang team ng Dallas Mavericks, itong sina Luka. Makikita nga natin dito naging patient lamang si Luka mga idol matapos nga siyang salubungin ni Kat sa pick and roll at ito'y nagresulta nga ng two-pointer para nga kay P J Washington. And then si Kyrie Irving din mga idol nakaranas nga ng hindi na drop coverage. Kung hindi, inangatan na nga siya dito ni Rudy Gobert. And well mga idol, may counter nga rin dyan itong si Kyrie Irving, kung saan matapos nga ng pagsalubong ni Rudy Gobert ay inatake niya lang itong si Gobert mga idol at yan nga yung nagresulta ng easy lob pass dito kay Gafford. At pagdating nga natin mga idol in the second half, another double drag screen, pick and roll action ng Dallas Mavericks at ganoon na naman ang nangyari. Hindi na nakadrop coverage ito nga Minnesota Timberwolves, sinalubong na ni Gobert ito nga si Luka Doncic, and guess what mga idol, may counter nga dyan ang team ng Dallas. Abay hindi nga talaga pinwersa ni Luka, naging patient lang siya at ang makita niya nga ang opening dito nga ng pasa sa kanyang teammate na si Lively, ginawa niya mga idol, easy dunk ang ginawa. And actually kung makikita natin dito mga idol ay nag-head fake nga itong si Luka at tumingin siya kay P J Washington doon sa corner at ang head fake ngang yan ay nagresulta para kay Karl Anthony Towns na malito. Kaya naman bigla siyang nag-close out dito nga kay P J Washington pero hindi niya alam, head fake lang yun ni Luka, ang gagawin niya talaga kay Lively, easy dunk yan.
At yun nga ang sobrang simple na play lamang, iisang play lamang ng team ng Dallas Mavericks with different actions na talaga namang nagpapahirap sa buhay ng Minnesota Timberwolves. Kaya naman down sila oh and two dito nga sa serye na ito. Nung game one ay drop coverage ang kanilang ginawa na hindi nga magandang naging resulta ng dahil kinitil sila ni Luka pati ni Kyrie. And then sa game two naman may adjustment sila kung saan hindi na drop coverage, kung hindi nakaangat na nga sila at talagang may counter pa rin ng Dallas Mavericks mga idol. At ang mga teammates naman ni Luka at ni Kyrie ang kumitil sa kanila all throughout the game. Kaya naman for sure sa game number three ay tingnan natin kung ano ang magiging adjustment ng Wolves defense dito nga sa pick and roll ni Luka pati na rin ni Kyrie Irving.